Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 6 answers are on the board. Ano ang kabilin-bilinan sa'yo ng iyong lola? Go! Arwin.
Wag magwawalis ng gabi.
Magwawalis sa gabi. <laughs> Bakit kaya?
Malas daw yun, malas.
Yung mga kasabihan, di ba? Bakit kaya? Dahil medyo may kamalasan. Huwag magwawalis sa gabi. Ako nasabihan na rin ako nun eh. Survey says, oh, wala. Marco, ulitin ko. Ano ang kabilin-bilinan sa'yo ng iyong lola?
Magmano sa kanila parati.
Ah, magmano sa nakatatanda. Nandiyan ba yan survey? Yes. Okay. Marco, pass or play?
Play.
Okay, Makati Kings, let's go. We're gonna play round 1. Balik muna tayo, Arwind. Okay, Joseph. Ano ang kabilin-bilinan sa'yo ng iyong lola?
Laging matulog sa tanghali.
<laughs> Lagi matulog sa tanghali. Para tumangkad. Siguro kaya kayo naging basketball player dahil talaga pinatutulog kayo sa tanghali. Ika nga nila, siesta. Matulog sa tanghali. Wala. Ano ang kabilin-bilinan sa'yo ng iyong lola, Kako?
Huwag kang uminom ng serbesa.
Iyon! <laughs> Sabi ng survey ay, boom! Top answer. Lordy, anong kabilin-bilinan sa'yo ng iyong lola?
Magsabi ng po at opo.
Ayan. Doon tayo sa mga ano, sa ano talaga mga Filipino traditions ng pagpapakita ng ating paggalang sa kapwa po at opo. Survey says, ay nandyan na. Pagpapakita ng paggalang, kapareho na yan. Nandyan na yan. Okay, Marco, one last chance bago sila makapag-steal. Ano ang kabilin-bilinan sa'yo ng iyong lola?
Kumain ka na ba?
<laughs> Kumain na. Basta kumain ka. Kumain ka na ba, Apo? Nandyan ba yan? Survey says, wala. Okay, Santos family. Panahon na para mag-steal. Ella, ano kaya? Anong kabilin-bilinan sa'yo ng iyong lola?
Tingin ko, kumain ka na ba? Kain ka na! Kain ka na!
Kumain ka na ba?
Tama, tama. Okay, tama, tama. Okay. Good job.
Danica, ano ang kabilin-bilin sa'yo ng iyong lola?
Mag-aral ng mabuti.
Mag-aral na mabuti. Audrey, ano kaya?
Grabe, huwag mo sabihin yun, ah.
Matulog ng maaga?
Matulog ng maaga. Okay, lahat naman to, Arwin, suggestions, pero sa'yo pa rin manggagaling. Anong kabilin-bilinan sa'yo ng iyong lola? Pag tama ang sagot mo rito, makukuha mo round na to, Arwin.
Mag-aral ng mabuti.
Mag-aral ng mabuti! Kahit busy sa basketball, kailangan mag-aral ka pa rin ng mabuti, di ba? Nandiyan kaya yan to steal the round. Survey says, yup!
Okay, let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Everybody, number 6, please. Lagi mag-ingat. Basic lang, basic, basic. Number 5. Huwag agad mag-asawa. Number 2. Gumawa ng mabuti.